Himpilang nagtataguyod ng kalayaan at katarungan.
Mata ng bayan, tinig ng katotohanan.
DWBS 621 sa talahabitan ng inyong mga radyo. Ito ang Radyo Katarungan. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Machiavelli Sumaya.
At ako naman si Mary Rose Ingersoll at narito ang mga nagbabagang balita ngayong araw.
Ilang mamamayan nagreklamon sa iligal na paghahalughog at pag-aaresto.
Mamamayan nanawagan ng mas mahigpit na pagprotekta sa karapatang pantao.
Paglabag sa due process, inireklamo ng mga manggagawa.
Karapatan sa relihiyon iginiit ng ilang grupo matapos ang umano'y diskriminasyon. Ang lahat ng iyan ay nagbabalik sa radyo estasyon ng DWBS ng Radyo Katarungan.
Alagaan ang iyong kalusugan, kumain ng masustansyang pagkain, uminom ng maraming tubig at mag-ehersisyo araw-araw. Dahil ang kalusugan ay mayaman, simulan na ang healthy lifestyle. Ngayon, paalala mula sa Kagawaran ng Kalusugan at himpilang ito.
Muling nagbabalik ang Radyo Katarungan.
Para sa balita, ilang mamamayan nagreklamon sa iligal na paghahalughog at pag-aaresto. Mary Rose, ibalita mo.
Labag sa karapatan, ilang mamamayan nagreklamo sa iligal na paghalughog at pag-aresto. Marso 6, 2025, ilang mamamayan ang nagpahayag ng kanilang hinaing kaugnay sa umano'y paglabag sa Artikulo 3 ng Bill of Rights ng Saligang Batas ng Pilipinas. Partikular na ang kanilang karapatan laban sa iligal na paghalughog at pag-aresto. Ayon sa mga residente ng isang barangay sa Maynila, bigla na lamang silang pinasok ng mga pulis sa kanilang tahanan na walang pinakitang warrant of arrest. Natakot kami para sa aming kaligtasan. Dapat may due process at hindi kami basta-basta hinuhuli ng walang sapat na dahilan, ani ng mga residente. Mary Rose Ingersoll, nagbabalita.
Para sa balita, mamamayan nanawagan ng mas mahigpit na pagprotekta sa karapatang pantao. Christine Sanchez, ibalita mo.
Mamamayan nananawagan ng mas mahigpit na pagprotekta sa karapatang pantao.
Enero 17, 2025, patuloy ang pananawagan ng mga mamamayan at iba't ibang organisasyon para sa mas mahigpit na pagpapatupad ng Article 3 ng Bill of Rights, lalo na sa karapatan sa kalayaan sa pagpapahayag, relihiyon at pagtitipon. Kamakailan, isang grupo ng mga estudyante mula sa isang pampublikong unibersidad sa Maynila ang nagdaos ng isang mapayapang protesta upang ipahayag ang kanilang paninindigan laban sa ilang panukalang batas. Gayunpaman, nagreklamo ang ilan sa kanila na hinarangan umano sila at pinagbawalang ipagpatuloy ang kanilang demonstrasyon sa kabila ng kanilang pagsunod sa legal na proseso sa pagkuha ng permit.
Para sa balita, paglabag sa due process, inireklamo ng mga manggagawa. Rogeline Bonanza, ibalita mo.
Labag sa due process, inireklamo ang mga manggagawa. Pebrero 20, 26, 2025, ilang manggagawa mula sa ilang pabrika sa Laguna ang nagsampa ng reklamo laban sa kanilang kumpanya dahil umano sa biglang pagtanggal sa trabaho na walang due process, isang malinaw sa paglabag sa Artikulo 3, Section 1 ng Bill of Rights ng Saligang Batas ng Pilipinas. Ayon sa empleyado, wala silang natanggap na abiso o paliwanag bago sila tinanggal sa trabaho, na labag sa kanilang karapatan sa maayos na proseso ng labas na due process. Nagtrabaho kami ng maayos pero bigla na lang kaming pinalis na walang paliwanag. Hindi man lang kami binigyan ng pagkakataon ipagtanggol ang aming sarili. Ayon kay Leo Santos, isa sa mga nagtanggal na manggagawa.
Karapatan sa relihiyon iginiit ng ilang grupo matapos ang umano'y diskriminasyon. Junel Lasok, ibalita mo.
Karapatan sa relihiyon, iginiit ng ilang grupo matapos ang umano'y diskriminasyon. Pebrero 6, 2025, ilang individual mula sa isang relihiyong grupo ang lumapit sa Commission on Human Rights, CHR, upang ireklamo ang umano'y diskriminasyon sa kanilang paniniwala, na ayon sa kanila ay paglabag sa Article 3, Section 5 ng Bill of Rights ng Saligang Batas ng Pilipinas. Ayon sa reklamo, hindi pinayagan ng isang pribadong kumpanya sa Makati na magsuot ng relihiyosong kasuotan ang ilang empleyado sa loob ng opisina.
Sa kabila ng kanilang paniniwala na ito ay bahagi ng kanilang pananampalataya, pinilit nila kaming sumunod sa dress code na labag sa aming relihiyon, paniniwala. Hindi ito makatarungan, ayon sa isang nagreklamo.
At yan ang mga balitang nakalap ngayong linggo. Muli, ako si Maris Ingresya.
Ako si Machiavelli Sumaya.
Tayo muling magsama-sama sa susunod na edisyon ng Radyo Katarungan.